Sa ibang balita, lagpas pa sa target na eight tons kada ektarya ang inani ng isang daan at tatlong magsasaka sa bayan ng Surallah, South Cotabato sa ilalim ng Consolidated Rice Production and Mechanization Program ng lalawigan. Sa unang anim na ektarya mula sa dalawang daan at sampung tinaniman ng palay sa ilalim ng programa, umabot sa sampu hanggang labing dalawang tonelada ng palay ang inani sa isinagawang Harvest Festival. Ayon kay Governor Reynaldo Tamayo Junior, ang kanyang pangakong suporta kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na twenty-five pesos per kilo ng bigas ay posibleng matutupad kapag nagkakaisa. Narito ang report. Ito ang ani mula sa dalawang daan at sampung ektarya ng palayan sa Barangay Dahay, Surallah sa South Cotabato na tinaniman ng palay sa ilalim ng Consolidated Rice Production and Mechanization Program ng lalawigan. Sa paglulunsad ng programa noong June fourteen, twenty twenty-three na pinangunahan mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa hangaring makamit ang twenty-five pesos per kilo na presyo ng bigas sa bansa, hindi binigo ni South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo Junior ang pangakong binitiwan sa Pangulo. Target ng programa ang eight tons na ani kada ektarya. Pero noong araw ng Biyernes, September fifteen, twenty twenty-three, sa isinagawang pag-ani ng mga itinanim na palay, hindi lamang eight tons kundi umabot pa ito ng twelve tons per hectare ang ani. Sa mataas na produksyon, ipinaliwanag din ni Governor Tamayo kung paano maabot ang twenty-five pesos per kilo na bigas sa lalawigan.
Uh, kung titingnan mo yung twenty-five pesos na rice, pag umabot yung presyo doon, normally, ang pinoproblema natin, yung ating mga magsasaka, kung ano na lang yung kita meron sa ating mga magsasaka. Kailangan talaga natin ma-reduce yung production cost. And to reduce production cost, kailangan mo ma-increase ang production ng ang production mismo. So kung kung yun nga, pag uh, pag yung pag yung uh, cost of goods mo, yung production cost mo is uh, sixty thousand. Ibig sabihin, in ten tons, six pesos per kilo yung production cost mo. So kung four tons siya, Lugi. Kung four tons siya, ang kanya, kung, kung, kung five tons siya, aabot ng uh, twelve pesos. Yung twelve pesos yung production cost mo. Pero pag mag ten tons siya, aabot lang ng six pesos ang production cost mo. So, the lower the production cost, pwede mo na ibagsak yung presyo, madodoble mo pa yung income ng ating mga magsasaka. So, kung noon ay nag-harvest lamang tayo ng four tons per hectare, ang gross sales niya ay nasa eighty thousand. Pag ang, ang cost mo is sixty thousand, twenty thousand na yung kita ng mga magsasaka. Pero kung aabot ka ng, aabot ka ng ten tons times twenty, two hundred thousand, less mo ang sixty, less mo ang sixty pesos na production cost, meron kang uh, one hundred forty thousand na profit. Kung i-reduce mo man yung presyo, i-reduce mo man ang presyo ng fifteen pesos or seventeen pesos, abot ito ng one hundred fifty thousand, less sixty, meron kang ninety thousand to one hundred thousand na kita ng mga magsasaka. Kung meron kang uh, seventeen, seventeen pesos na presyo, i-divide-divide mo yan ng zero point six eight, pag sixty-eight percent yung, yung result mo ng bigas sa palay, ibig sabihin sixty percent yung bigas na makukuha mo sa palay, ang mangyari dyan, uh, seventeen pesos divided by zero point six eight, that is already twenty-five pesos na bigas. So dadagdagan mo yan ng processing, lagay mo two pesos, abot na ng twenty-seven pesos. Pag ma-reduce mo ito fifteen, bababa, talagang makuha-kuha natin yung talagang projection natin na talagang twenty-five pesos.
Sa ngayon, nasa one thousand six hundred hanggang two thousand hectares na mga taniman ang isinailalim sa Consolidated Rice Production and Mechanization Program ng provincial government.